Hello everyone! It's me again, Sonia. Welcome back to my cooking show. Ngayon guys, meron ako dito ng isang tasang munggo at ito ay aking igigisa. Kaya guys, samahan niyo ako papaano ako magluto ng simpleng ginisang munggo. Tara guys! Ayun guys, mayroon na akong mantika sa kawali. Lalagyan na natin ang ating kamatis. Isunod natin ang sibuyas, bawang, at ang luya. Ngayon, isusunod natin ang ating pork meat. At hayaan natin itong igisa at lumambot. Tapos tatakluban natin ito guys. At hayaan natin itong lumambot. Ayan na guys, tapos lagyan natin ito ng paminta. At ating ulit itong haluin. Takluban uli natin to guys ng ilang minuto. Yan na guys, tapos ilagay na natin ang ating munggo. Tapos haluin natin to at lalagyan natin to ng tubig. Yan guys, tapos lalagyan na natin to ng tubig. At ating itong tatakluban hanggang sa lumambot ang ating munggo at lumambot pa mabuti ang ating manok, ang ating pork meat. Yan na guys, medyo luto-luto na pero kailangan pa rin natin itong mas palambutin yung munggo. Ngayon, ilalagay na natin ang ating Knorr cubes, isang buo. Tapos ang ating sili, siling haba na green. Tapos, takluban po muli natin ito. Mga 5 minutes, ito po ay luto na.
Yan na guys, luto na po ang ginisang munggo. Tapos lalagyan po natin ng ampalayang dahon. Ang tawag po dito sa amin ay dahong ligaw. Pero ito po ay dahon ng ampalaya. Yan guys. Tapos wag po nating haluin kasi medyo mapait siya pagka hinalo. Okay guys, eto na po ang aking ginisang munggo. Salamat po. Hanggang sa susunod po muli ng aking cooking show.